Sa wakas ay nanalo na po ang ating bansa bilang bronze medalist dito sa ginanap na AVC Cup kontra sa Australia. So bigyan natin ito ng reaksyon, mga kapolitika, kasi talagang trending ito at pinag-uusapan. So ano ba yung naging reason kung bakit nanalo itong ating bansa? Kasi ang sabi, ito daw ay historical, makasaysayan, sa loob daw ng 63 years ay hindi daw naipanalo ng Pilipinas itong AVC Cup, pero ngayon is bronze medalist at makasaysayan yung pagkapanalo ng ating bansa. So unang-unang nakikita ko dito, mga kapolitika, kung bakit napakaganda ng laro natin. Hindi man tayo nanalo doon sa Kazakhstan kasi obviously ang Kazakhstan is mga tenured na yung kanilang mga players, especially 7 years ago pa binuo yung kanilang national team. And sa atin is parang 2 weeks ago lang ata binuo itong ating national team. 2 weeks lang yung practice nila actually at yung pagkabuo sa kanilang team, and marami nga ang mga players na kung saan is hindi nakalaro dito sa AVC Cup or para sa Alas Pilipinas dahil nagbakasyon sila. Isa na dito sila Valdez, sila Jema Galanza at sila Tots Carlos. Nang sabi ni De Brito is in-invite naman daw sila para maglaro dito sa AVC Cup para sa Alas Pilipinas, pero tumanggi sila. Okay, so on the other hand, ano ba yung naging susi talaga ng pagkapanalo ng Alas Pilipinas dahil sa loob ng ilang dekada is talagang tuyo yung pagkakataon para sa ating mga players. So ang nakikita natin dito is unang-una talaga is yung sa setter. Para sa akin is malaking factor yung paglaro ni Jia doon sa Japan na kung saan is nagkaroon siya ng ideas at mga techniques paano yung pangmalakasang setting talaga. Okay, at yung pagpasa ng bola. So yun yung para sa akin is napakalaking factor kung bakit nanalo itong Pilipinas kontra dito sa mga matatangkad na players ng Australia. At pangalawa naman is itong bigyan din natin ng credit yung coach. Kasi itong coach na si De Brito is ang sinasabi nila is baka i-extend daw yung kanyang kontrata kasi napakaganda daw yung naging performance dito sa Alas Pilipinas. Siguro may factor din pero hindi naman ganong malaki yung contribution ng coach kasi para sa akin dito ang nakikita natin, mga kapolitika, is nasa players pa rin yun paano laruin yung bola. Okay, but siguro alam naman natin na mga Brazilian is magagaling yan sila when it comes to volleyball at hindi sila nawawala sa top 5 sa buong mundo. Okay, so napakagaling ng volleyball strategy ng Brazil. So may factor din yon. At isa din dito sa napapansin ko is itong mga bagong usbong na mga players ng ating bansa, especially itong mga UAAP players, itong sila Canino, sila Gagate, sila Laure, mga bagong players. And para sa akin, ang nakikita ko rin is mabibilis sila kumilos at malalakas sila pumalo compared dito sa mga tenured natin. Okay naman yung mga tenured natin, pero parang wala rin kasing parang ganun lang din ang result nung nakaraang taon nga, nasa 6th or 5th place pa tayo. Okay, but ngayon is nasa nakapodium na ang Pilipinas at napakalaking karangalan po ito. At tuwang-tuwa yung ating mga players dito sa naging resulta ng AVC Cup. Hindi man na tayo nanalo dito sa Kazakhstan kasi obviously matatangkad sila at mabibilis, at napag-alaman natin na ito palang mga players ng Kazakhstan is naglalaro na ito sa Olympics at nakakalaban na nila yung mga kilalang mga team, yung mga Germany, yung sa Europe, sa CEV, naglalaro sila doon. So hasang-hasa na ito. Okay, although natalo sila ng Vietnam, but itong Kazakhstan is another level, nasa pang 30th place itong Kazakhstan. So hindi basta-basta na mga players. At ang Australia naman is nasa 56 ata na place. So ang sabi doon is tumaas daw yung ranking ng ating bansa sa buong mundo. So magandang ba ito mga kapolitika, at sana ay tuloy-tuloy na yung pagkapanalo ng Pilipinas, at sana ang strategy dito ng ating bansa is sa susunod na taon ganito pa rin, ito pa rin ang mga players ng ating national team, kasi napapansin natin doon sa ibang mga bansa is hindi sila paiba-iba ng players. So ibig sabihin kung sino yung mga players nila na naglalaro sa international stage, dapat yun ang laging ini-expose. Kasi pag paiba-iba tayo ng players is mahirap po yun. Naging newbies po yung ating mga players at nagkakaroon ng kumbaga gulo sa loob ng court. So maganda pa rin na kung saan kung sino yung ini-expose sa international stage is sila pa rin yung maglalaro at habaan din yung span ng kanilang training, at sana ituloy-tuloy na yung pagkapanalo ng ating bansa sa international court. So yun lamang mga kapolitika ang ating masabi. Kayo, ano ang sa tingin nyo ang naging diskarte kung bakit nanalo itong Alas Pilipinas laban dito sa Australia at sa ibang mga bansa? Comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kung mahilig kayo sa isyu ng lipunan at isyu ng ating bansa.